Alam mo ba na ang pinakamalaking kalaban ng iyong bank account ay maaaring ang iyong sariling pag-isip?
<coughs> I said to Gina, we threw
Tama yon. Karamihan sa mga tao ay nagsusumikap buong buhay nila, ngunit sa pagtatapos ng araw, may utang pa rin, pagkadismaya, at pakiramdam na palaging nagsisimula mula sa simula.
I said, Gina, I fast forward I was feeling for it.
Hindi ito aksidente, ito ay resulta ng programa sa isipan. Ngunit narito ang isang bagay na halos walang nagsasabi sa iyo, maaari mong baguhin ang iyong isip upang makaakit ng kayamanan.
<clears throat> And so I said, I think this is the number.
Paano?
It sounds like an Aussie number.
Sa pamamagitan ng agham, sa disiplina, at sa isang bagong paradigm ng pag-isip.
But I said,
At ipapakita ko sa iyo kung paano ito isasabuhay sa loob ng 7 araw.
I think this is the person's name.
Ngayon, bago mo isipin na isa lamang itong motivational talk, hayaan mo akong magtanong, kung sapat na ang pagsisikap at dedikasyon, bakit milyon-milyon pa rin ang naghihirap kahit nagtatrabaho ng 12 oras kada araw?
And it was Rhonda Byrne.
Noong ako ay 26 na taong gulang, magulo ang buhay ko.
Glenda was her sister. She was doing the heavy lifting.
Kumita ako ng humigit kumulang 3,700 euro kada taon at may utang na mahigit 5,200 euro.
So anyway,
Wala akong plano, wala akong pag-asa. Gumigising ako araw-araw ng walang direksyon, gumagawa ng iba't ibang trabahong pampasurvive, nagpapalit ng gulong, naglilinis ng sasakyan, nagtatrabaho sa pabrika, kahit ano para makaraos. Ang pinakamalala ay inisip ko na normal iyon. Na ang buhay na limitado, masikip at walang pag-asa ay karapat-dapat sa akin.
Gina and I said, and they said something about a movie, but I said, everything I'm telling you could be wrong.
Hindi ko kailanman inisip na suriin ang mga resulta ng aking ginagawa. Hindi ako umupo at nagtanong sa sarili, ito ba ang gusto mo sa buhay? Ito na ba ang iyong hangganan? Ang katotohanan ay, karamihan sa mga tao ay iniiwasan ang ganitong tanong. Natatakot sila sa kanilang madidiskubre. Naiintindihan ko yon. Hindi komportable ang harapin ang katotohanan. Ngunit marahil ngayon, naranasan mo ang katulad ng aking pinagdaanan.
She came back and says, no, right. She said, there's a film coming out.
Nagsusumikap ka, nagpupunyagi, ngunit parang wala kang nababago. Palaging ubos ang pera, hindi nakakamit ang mga simpleng pangarap tulad ng paglalakbay o pagbibigay ng mas magandang buhay sa mga mahal mo sa buhay. Napaisip ka na ba kung bakit nangyayari ito? Bakit ang ilan ay tila may magic formula habang ang iba ay natigil kahit anong gawin? Ang sagot ay hindi nasa dami ng pagsisikap. Nagtrabaho akong husto pero palaging wala akong pera.
They're doing this film from Australia.
Ang problema ay nasa aking isip, nasa mindset ng kakulangan na pumapaligid sa akin.
They're doing an interview, but they haven't been able to get a hold of it.
Lahat ng kakilala ko ay mababa ang kita, may utang, at may mga limitadong pag-isip. At mas malaki ang impluwensya ng kapaligiran kaysa sa iniisip mo. Hindi ko namamalayan, iniinom ko ang paraan ng pag-isip nila, kaya nakakulong ako sa isang siklo ng kahirapan. Para bang may invisible na bubong na pumipigil sa akin na umangat. At ang bubong na yon ay nasa isip ko.
And
Nang may nagbigay sa akin ng isang libro, higit pa rito, nagbigay ng ideya, nagsimula ang pagbabago. Sabi niya, kung aaralin mo ito araw-araw, makakamtan mo ang lahat ng gusto mo. Kahit hindi ko maintindihan ang laman ng libro, naniwala ako.
Hindi dahil naniniwala ako sa sarili, kundi dahil naniwala ako na siya ay naniniwala sa akin. At iyon ang simula. Nagsimula akong mag-aral araw-araw na parang agham na eksakto. Hindi ito tungkol sa motivation, kundi sa pag-unawa kung paano gumagana ang isip, paano umiikot ang universo, at paano konektado ang pera sa ating inner vibration.
But she said, you're going backwards. Imagine you were trying to 1, 3, and
Pero hayaan mong sabihin ko ang isang detalye na bihirang sabihin, ang unang pagbabago ay hindi sa aking pitaka. Naganap ito sa aking pananaw. Nang huminto akong sabihin imposible ito, at nagsimulang magtanong ng si paano ko ito gagawin na posible. Kapag binago mo ang tanong, binabago mo ang landas. Ganun ang nangyari sa akin.
They're shooting in aspen all And he says, isn't that true?
Huminto akong tumingin sa realidad kung ano ito, at nagsimulang tingnan ito kung ano ang maaaring maging realidad. Ngayon, gusto kong gawin mo ang parehong ehersisyo na nagpalit ng takbo ng buhay ko. Kumuha ng papel, ngayon, at isulat, ano ang pinakamataas na halaga na iyong kinita sa loob ng isang taon? Hindi mahalaga ang numero. Maaaring 5,000, 20,000, 50,000. Isulat mo. Kasi ang numerong iyon ang sukatan ng kasalukuyang programming ng iyong isip.
And I said, I had been in Aspen for 2 or 3 years.
At narito ang pangalawang bahagi, magkano ang gusto mong kitain sa loob ng isang taon?
And so I just,
Ang pangarap mong halaga na baka hindi mo pa nasusulat. Isulat mo rin yan. Ngayon, tingnan ang agwat. Ang distansya sa pagitan ng iyong buhay ngayon at ng gusto mo, hindi ito pinansyal. Ito ay mental. At kung iniisip mong hindi ito para sa iyo, hayaan mong magtanong ako ng ilang bagay, gaano ka kadalas nagsabi ng hindi ito para sa akin?
What they were looking for.
Gaano ka kadalas tumingin sa isang matagumpay na tao at naisip na swerte lang siya, may koneksyon, o ipinanganak na may talento?
And so I looked at the computer.
Gaano ka kadalas nagduda sa sarili bago pa man subukan? Lahat ng ito, iyan ang paradigma na gumagana. Isang di nakikitang programa ang nagpapanatili sa iyo eksaktong nasa kinalalagyan mo ngayon. At hangga't hindi ito nagbabago, walang magbabago. Naalala ko ang isang gabi, sa tindi ng aking mga utang, na nakaupo ako sa malamig na hagdang kahoy ng maliit na kwarto kung saan ako naninirahan.
Well, I think I'd probably studied for 70.
Iniisip kung kailan ako magiging isang tao na may halaga. Sa sandaling iyon, naunawaan ko, walang darating upang iligtas ako. Kailangan kong maging taong kayang iligtas ang sarili. At nagsimula ito sa isang desisyon lamang, itigil ang pagtanggap sa kung ano ang komportable at simulan ang pagsunod sa kung ano ang posible. Kaya sinasabi ko sa iyo, hindi mo kailangang maintindihan lahat ngayon. Hindi ko rin noon naintindihan.
Were edited.
Ngunit kung may tapang kang gawin ang unang hakbang, ang questionin ang iyong sariling mga hangganan, magsisimula kang makita ang mundo sa ibang paraan.
So that's in there. That's the bonus. Yeah. And I think
Titigil ang pera bilang kaaway. Titigil ang tagumpay bilang isang pambihira. At ang iyong buhay ay magsisimulang tumugma sa kung ano ang palagi mong alam na posible sa kaibuturan ng iyong puso. Nagsisimula lahat sa pagpili na ito. Ang pagpili na hindi na balewalain ang iyong mga resulta.
Dahil ang tinatanggap mo ay inuulit.
Second World War broke out.
Ngunit ang hinaharap mo ay binabago.
6 years old.
Ang pinakamalaking bilangguan ay hindi gawa sa bakal, kundi sa mga di nakikitang pattern na kumokontrol sa iyong buhay nang hindi mo namamalayan.
My dad,
At hindi ako nagsasalita ng mga esoterikong teorya o walang kwentang mga metapora. Nagsasalita ako ng isang tunay, siyentipiko, at napakalakas na bagay, ang paradigma. Ang paradigma ay isang mental na programa, isang set ng mga paniniwala at gawi na hindi mo alam na mayroon ka, ngunit humuhubog sa lahat ng iyong mga desisyon.
so I lived really young. I had a brother and sister, sister older, brother younger, sister in the middle.
Ito ang tumutukoy kung ano ang pinaniniwalaan mong posible, kung magkano ang inaasahan mong kitain, kung paano mo hinaharap ang mga oportunidad, kung paano ka tumutugon sa mga hamon, at kung paano mo nararamdaman kapag nagsisimula ng umayos ang mga bagay. Napansin mo ba na minsan, kapag nagsisimula ng gumanda ang mga bagay, sinasabotage mo ang sarili mo? Gumagawa ka ng mga padalos-dalos na desisyon, hindi natutupad ang plano, nagpapabaya at gumuho ang lahat.
And I had my grandmother cut it up
Iyan ang paradigma na hinahatak ka pabalik sa antas na tinuturing nitong ligtas. Isang antas na madalas na naitatakda noong ikaw ay bata pa. Nang nagsimula akong pag-aralan ito, naunawaan ko na ang problema ay hindi kulang sa pagsisikap o kulang sa kaalaman. Ang problema ay ang aking subconscious ay nakaprogram para panatilihin ang lahat sa dati nitong kalagayan. At ang subconscious ay matigas ang ulo. Tinanggap nito ang anumang ipinasok mo dito, pero pinoprotektahan ang impormasyong iyon na parang ito lang ang tanging katotohanan.
Man, around a lot. I get
At ang pinakamasama, hindi nito kayang pagkakaibain ang totoong nangyayari sa mga iniisip mo lang. Lahat ng inuulit mo ng may damdamin, tinatanggap nito bilang realidad. At ito ang nagpanatili sa akin na paikot-ikot ng maraming taon. Kumita ako ng pera na wala. Kumita muli na wala pa ng mas mabilis. Para akong nakulong sa isang treadmill, tumatakbo, pinapagod, pagod na pero hindi umaandar.
later, yeah.
Tumingin ako sa paligid at napansin ko na lahat ng mga kasama ko ay nasa parehong pattern.
My brother
Kita na dumarating at nawawala. Resulta na hindi tumatagal. At ang katotohanan, karamihan ng tao ay ganito ang buhay. Nakakagawa silang umangat pansamantala, pero bumabalik agad sa panimulang punto. Hindi ito malas. Ito ay ang paradigma na muling pinagtitibay ang sarili. Ang nagbago ng lahat ay nang maunawaan ko na hindi ko kailangang tanggapin ito bilang aking kapalaran.
And that stuck in my head for 65 years, 75 years.
Maaari kong ireprogram ang aking isipan. Pero para doon, kailangan kong palitan ang lumang programa ng bago, may kamalayan, malakas, na nakaayon sa tunay kong ninanais. Hindi sapat na alam ko lang ang dapat gawin. Kailangan kong maging taong natural na kumikilos ayon sa mga bagong pattern na ito. Dahil ang ugali ay bunga ng programa. At kung hindi mo babaguhin ang nakaprogram sa'yo, patuloy kang gagawin ang dati mong ginagawa, kahit na alam mo ang dapat mong gawin ng iba.
I was working.
At alam mo ba kung ano ang tahimik na trahedya dito?
It was much bigger than that.
Tinuturuan tayo ng mga paaralan na mag-ipon ng kaalaman, pero hindi tayo tinuturuan na baguhin ang paradigma. Resulta, may mga taong matatalino, may alam, puno ng diploma, pero paralisado ng mga luma at matitigas na pattern na binubura ang lahat ng kanilang nalalaman. Mga taong alam eksakto ang dapat nilang gawin, pero hindi ginagawa. At ito ay nagdudulot ng isang uri ng sakit na walang nakakita, pero unti-unting nilulunod ka sa loob, ang pagkadismaya na alam mo, ngunit hindi maisagawa. Ang tuloy-tuloy na pakiramdam na kulang ka sa iyong potensyal. Ang nakakapanghihina ng loob na tanong na, bakit hindi ko kaya? Nasa subconscious ang sagot. At ang susi para baguhin ito ay kung paano mo pinapakain ang subconscious mo. Pag-ulit, larawan, damdamin at pagkilos. Kapag paulit-ulit mong ipinapakilala sa subconscious ang isang bagong ideya, nang malinaw at may damdamin, sisimulan nitong tanggapin ang ideyang iyon bilang totoo.
Because she said, I look back, I think you're
At kapag nangyari iyon, natural na magbabago ang ugali. Ganito ako nakalabas mula sa gulo patungo sa katatagan. Pero hindi ito nangyari magdamag. Ilang taon akong nag-aral, nagsubok, nagkamali, at nagtagumpay. Nang matutunan ko ng praktikal kung paano gumagana ang isip, doon lamang nagsimulang manatili ang mga resulta. May isang tiyak na sandali na hindi ko makakalimutan. Kumikita na ako ng malaki.
I'm considered a
Naglalakbay, nagbibigay ng mga talumpati, ngunit palaging nawawala ang pera sa aking mga kamay.
nerd.
Ang aking negosyo ay laging nasa pagitan ng tagumpay at kabiguan, at kahit anong makamit ko, pakiramdam ko ay nakakulong pa rin ako sa isang bagay na hindi ko maintindihan. Doon ko nakilala si Sandy Gallagher. Isa siyang abogado na eksperto sa mga pagsasanib ng mga bangko. Isang babaeng may ganap na kaalaman tungkol sa pera. At alam mo ba ang sinabi niya nang magsimulang dumalo sa aking mga events?
And she gave me $10 to take the other 5.
Na nauunawaan ko ang isip, ngunit hindi ko alam ang tamang estruktura sa pananalapi. Nakita niya ang mga bagay na hindi ko nakikita. Dito nagsimula ang aming pakikipagtulungan. Siya ay naging kasosyo, at noong panahong iyon, huminto na ang pag-ikot ng aking negosyo. Sa unang pagkakataon, nagsimulang lumago ng matatag ang kita. Hindi ito mahika. Ito ay bunga ng pagsasanib ng panloob na kaalaman at panlabas na estruktura.
Send it to the client $20 a flight 10, so it's $100.
Sa wakas, naputol ang lumang siklo ng pagkakamit at pagkawala na paulit-ulit na ginagawa ng aking kaisipan. At marahil ngayon ay nagsisimula ka ng maunawaan na ang iyong pakikibaka sa pera, sa pagpapahalaga sa sarili, at sa mga tagumpay ay hindi dahil sa kakulangan ng pagsisikap. Ito ay isang lumang mental na programa na lipas na sa panahon. At nasa iyo ang kapangyarihan na baguhin ang programang iyon.
Ngunit magagawa mo lamang ito kung magpasya kang disiplinadong ilantad ang iyong isip sa mga bagong ideya hanggang sa ito ang maging iyong bagong default na programa.
The heating was And I told Commander about I knew she
Hindi ito simpleng usapin ng self-help. Ito ay neuroscience. Ang utak ay nababago. Nagbabago ito. Ngunit kapag pinilit mo itong lumabas sa otomatikong gawain. Kaya sabihin mo sa akin ng tapat, ilang beses ka nang nagtangkang baguhin ang iyong buhay at bumalik sa dati mong kalagayan? Ilang beses kang nangako na magiging iba, ngunit hindi nagtagal kahit isang linggo? Hindi ito kasalanan mo.
She said, yeah. And in the winter, it's very cold.
Ito ay lumang paradigma na nagpapanatili sa iyo sa comfort zone, kahit na ang lugar na iyon ay masakit.
The heat in the house is cold.
Ang magandang balita. Kaya mong lumabas. Hindi mahalaga kung ikaw ay 20 o 60 taong gulang. Ang pagbabagong punto ay nagsisimula sa sandaling maunawaan mong ang iyong isip ay nasa iyong serbisyo, hindi ang kabaligtaran. At kapag natutunan mong pamahalaan ito, magbabago ang lahat. Lahat. Ang lahat sa universo ay sumusunod sa mga batas.
And on the street over I lived in
Mga eksaktong batas, hindi nagbabago at universal. Kasama rito ang pera, tagumpay at kasaganaan. Mayroong kaayusan, lohika, at dalas na namamahala sa lahat. Hindi nagkakamali ang kalikasan. Ang araw ay sumisikat at lumulubog ng tumpak. Ang mga alon ay sumusunod sa mga eksaktong siklo. Ang mga planeta ay gumagalaw ng napakatumpak kaya maaari nating mahulaan ang mga eklipse ng ilang dekada bago pa man ito mangyari.
And there's
Ngunit sa paglikha ng yaman, karamihan ay nabubuhay na parang swerte, tsamba, o karapat-dapat lang ang dahilan.
it's
Nang tanungin ni John Kennedy si Air Wernher von Braun kung ano ang kailangan para dalhin ang tao sa buwan, simple lang ang sagot, ang kagustuhan na gawin ito. Hindi pera, teknolohiya o oras. Kagustuhan. Dahil ang kagustuhan ang binhi na nagpapagana sa mga universal na batas. At kapag ito ay isinagawa ng disiplinado at may focus, nagsisimula ng gumalaw ang imposibleng bagay.
I did it in my office. I was reading I said I came out and stopped. They never
Karamihan sa mga tao ay naghihintay ng motibasyon bago kumilos, pero kabaliktaran yon. Ang disiplinadong pagkilos ang nagpapalitaw ng motibasyon. At iyon ang nagsisimula ng baguhin ang iyong dalas. Napansin mo na ba na lahat ay may alon? Ang isang isip ay may alon. Ang isang damdamin ay may alon din kapag ikaw ay natatakot, umiikli ang iyong alon. Kapag naniniwala ka, lumalawak ito.
got online for I don't know.
At ang alon na ito, kahit na alam mo o hindi, ay ang ipinapadala mo araw-araw sa universo. Hindi mo hinihila ang gusto mo. Hinila mo ang nasa tugma sa iyong alon. Kaya maraming tao ang nagnanais ng mas mabuting buhay, ngunit patuloy na naakit ang mga problema nila. Dahil sa loob, gumagana pa rin sila sa parehong patterns ng kakulangan, pagdududa, at paglaban. Sa loob ng maraming taon, hindi ko maintindihan kung bakit, kahit na ginagamit ko ang mga prinsipyo na pinag-aaralan ko, pabago-bago pa rin ang resulta ko.
95 So it might be an impression. And
May mga panahon ng kasaganaan, tapos biglang bumagsak ang lahat.
Para itong tuloy-tuloy na paikot na siklo ng tagumpay at pagkatalo. Pagkapanalo at pagkatalo. Pagtatayo at pagbagsak. Hanggang sa napagtanto ko na ang alon na aking inilalabas ay hindi matatag. Kapag ako ay nasa mabuting kalagayan, pinapayagan ko ang positibong alon. Pero kapag may problema, hindi inaasahang gastos, o hindi natuloy na negosyo, bumabalik ako sa dalas ng kakulangan.
So I didn't rich as a kid, and I
At ang dalas ng kakulangan ay nagdudulot ng mas marami pang kakulangan. Ito ang batas. Makikita mo ito sa panahon ng pag-ibig. Napansin mo ba kung gaano ang daloy ng lahat sa mga panahong iyon? Mas kumpiyansa ka, mas malikhain, mas bukas, at bilang resulta, naakit mo ang mga sitwasyon, pagkakataon, at tao na nasa parehong alon. Hindi ito tsamba. Ito ay agham.
on her own, she was happy.
Ito ay pisika.
So my brother
Ang iyong frequency ang lumilikha ng iyong realidad. Ngunit may isang tahimik na patibong dito. Maraming tao ang sumusubok baguhin ang kanilang realidad sa pamamagitan ng pagpilit ng mga panlabas na pagbabago. Mas nagtatrabaho sila, mas nag-aaral, mas nagsusumikap, ngunit kahit ganun, hindi nila maputol ang hadlang. Dahil patuloy pa rin nilang pinapalabas ang parehong vibrasyon ng pagdududa at takot na lagi nilang ipinapakita. At narito ang susi, hindi mo mababago ang vibrasyon sa pamamagitan ng pagpapalit ng mundo sa labas.
And one third, and
Binabago mo ito sa pamamagitan ng pagbabago sa loob. Ang unang pagbabago ay nagsisimula sa mga iniisip mo kapag walang nakakakita. Ang mga panloob na dialogo na nagsasabing hindi ito gagana, masyadong maganda ito para sa akin, gumagana ito sa iba pero hindi sa akin. Ang mga ito ay mga binhi. At bawat isa ay may dalang enerhiya. Kapag paulit-ulit mong sinabi ang isang isipin ng may damdamin, nagiging paniniwala ito.
and she was really a phenomenal woman because she
At ang mga paniniwala ang humuhubog sa iyong vibrasyon. At ang iyong vibrasyon ang humuhubog sa iyong mga resulta. May isang sinabi na narinig ko at hindi ko malilimutan, hindi mo hinahatak ang gusto mo. Hinahatak mo ang kung sino ka. Tumama ito sa akin na parang suntok sa tiyan. Dahil naunawaan ko na kahit gustong-gusto kong baguhin ang buhay ko, sa loob ay pareho pa rin akong tao na may utang, na walang tiwala sa sarili, na nagdududa sa sarili.
was always under, I say, very loose.
At kahit sabihin kong gusto kong umasenso, ang vibrasyon ko ay nagpatuloy na hawakan ang realidad ko sa parehong lugar. Doon ko naintindihan na kailangan kong maging intensyonal sa aking vibrasyon. Sinimulan kong obserbahan ang aking mga isip tulad ng isang siyentipiko. Tanggalin ang bawat salita na nagpapababa sa akin. Baguhin ang paraan ng pagsasalita ko tungkol sa sarili ko, ang reaksyon ko sa mga pagsubok, ang pagtingin ko sa salamin. Nagsimulang kumilos bilang isang taong masagana na.
That's the story. So I answered a zillion questions for you.
At hindi ito peke. Ito ay reprogramming. Hindi alam ng utak ang pagkakaiba ng tunay na karanasan at ng matinding imahinasyon. Sa pamamagitan ng pag-imagine ng may damdamin, nagsimula akong mag-install ng bagong pattern.
Ngayon, pinatutunayan ito ng neuroscience. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang utak ng tao ay may neuroplasticity, nagbabago ito depende sa mga stimuli. At kapag nagbago ang utak, nagbabago ang ugali mo, ang emosyon, ang mga desisyon, at hindi maiiwasang magbago rin ang mga resulta.
To the manager special ed about 3 or 4 or 5.
Hindi ito mahika. Ito ay aplikadong biyolohiya. At ang pinakakamangha-mangha ay hindi mo kailangang maghintay ng mga taon para maramdaman ito. Kapag itinataas mo ang iyong vibrasyon, kahit sandali lamang, nagsisimula ang mundo na tumugon ng iba. Napapansin mo ang mga pagkakatugma, mga di inaasahang pagkikita, mga ideyang biglang sumulpot. Ngunit hindi ito mga aksidente.
It was a great Me, 68.
Ito ay frequency na naka-align. Ang problema ay hindi na itatagal ng karamihan ang estado na ito. Naranasan nila ang bagong vibrasyon ng ilang oras o araw, pero pagkatapos ay hinayaan nilang muling makontrol sila ng mga parehong panlabas na impluensya na dati nang nagpapabagsak sa kanila, negatibong balita, mga nakasisirang usapan, mga taong may pagdududa sa paligid, masakit na mga alaala. At bumabalik sila sa dating pattern. At nagsisimula muli ang siklo.
And then they had the
Ngunit hindi mo na kailangang mabuhay ng ganito.
If you go into the CD,
Maaari mong malay na itaas ang iyong vibrasyon araw-araw. At nagsisimula ito sa maliliit na pagpili, kung ano ang pinapakinggan mo, ang binabasa, kung sino ang kasama mo, kung paano ka magsalita sa sarili. Lahat ay mahalaga. Lahat ay may vibrasyon. At lahat ay tumutulong para maitugma ka sa gusto mo o sa takot mo. Ngayon, sabihin mo sa akin, mas marami ka bang ginugugol na araw na may vibrasyon ng pananampalataya o ng pag-aalala?
I want to but I can't. Why do you?
Ng pasasalamat o ng pagreklamo? Ng intensyon o reaktibo? Dahil ang mga sagot na ito ay hindi lang emosyonal. Ito ay siyentipiko. Ito ang eksaktong mapa ng nililikha mo. At ang magandang balita, isang desisyon lang ang kailangan para baguhin ang laro. Isang matibay na pasya na hindi na mamuhay sa otomatikong paraan, kundi i-align ang isipan sa mga batas ng universo. Dahil kapag kumilos ka ng kaayon ng mga batas na ito, wala nang ibang magagawa ang universo kundi tumugon.
Changed so dramatically that I remember I used to be fascinated with what happened to me.
Lagi. Maraming tao ang gustong baguhin ang buhay pero patuloy na inuulit ang parehong araw, parang nakakulong sa isang di nakikitang loob. Gumigising, nagtatrabaho, napapagod, nagrereklamo, at ulit-ulit. At nakakatawang isipin, marami na ang nakarinig tungkol sa pagreprogram ng isipan, pag-akit ng kasaganaan, pag-visualize ng mga layunin. Pero kakaunti ang nakakaintindi na nagiging totoo lang lahat yan kapag ginawa mong disiplina araw-araw ang iyong intensyon.
Be able to feed survive. Yeah. And
Ang katotohanan, ang pagbabago ng buhay ay hindi desisyon na ginagawa sa sandaling may saya o sigla. Ito ay pangakong inuulit araw-araw, lalo na sa mga araw na ayaw mo. Nangyari sa akin na ilang taon bago ko ito naunawaan. At nang tuluyang maintindihan, pinili kong gamitin ang isang simpleng modelo, halos halata na pero binago ang lahat, 7 araw. Pinili ko ang 7 araw dahil ito ay sapat na maikli para hindi maging imposible.
so in those days, I mean, things Were tough because they gradually.
Lang katumbas equals fill kailangang sapat ang haba ng panahon upang mabali ang lumang mental na pattern. At sa panahong iyon, maaari kang gumawa ng mga bagay na nagdudulot ng tunay na bitak sa paradigmang pumipigil sa iyo. Sa unang araw, naupo ako na may blangkong papel at isinulat ko kung magkano ang gusto kong kitain. Hindi kung ano ang akala ko ay karapat-dapat ako, ni kung ano ang tila makatwiran. Isinulat ko ang numerong tunay na nagpapabilis ng tibok ng puso ko.
I was such a loser, and my world
At hindi ako tumigil doon. Isinulat ko kung paano ang pakiramdam ko kapag kumikita ako ng halagang iyon. Ano ang gagawin ko, sino ang makakasama ko, paano ang aking araw-araw. Ginawa kong malinaw at detalyadong mental na larawan ang numerong iyon, puno ng emosyon. Dahil ang utak ay tumutugon sa mga emosyonal na imahe, hindi sa mga hiwalay na pangungusap. Sa ikalawang araw, pinilit kong ulitin ang numerong iyon ng malakas, ilang beses sa isang araw.
got a and I just started to talk, and they loved what I was saying.
At sa bawat pag-uulit, sinubukan kong maramdaman na parang totoo na ito. Sa simula, kakaiba ang pakiramdam. May pagtutol ang isip. Naririnig ko ang boses na bumubulong, "Niloloko mo lang ang sarili mo." Ngunit nagpatuloy ako. At sa paglipas ng panahon, ang pag-ulit na iyon ay naging pamilyar. At ang anumang nagiging pamilyar, mas madali itong tinatanggap ng isip. Sa ikatlong araw, ginawa ko ang mas mahirap na hakbang, sinimulan kong obserbahan ng tapat ang mga taong kadalasan kong kasama.
I knew nothing about the world was. Nobody ever taught me anything.
Napansin ko kung paano sila nagsasalita tungkol sa pera, paano sila tumutugon sa mga oportunidad, paano nila hinaharap ang tagumpay. At napagtanto ko ang isang masakit na katotohanan, marami sa mga taong iyon, kahit mabubuti, ay pinapalakas ang dati kong pattern. Hindi dahil nais nila akong saktan, kundi dahil kaya lang nilang ibigay ang kilala nila. Mula noon, inumpisahan kong iwasan ang mga usapan na bumabalik sa akin sa nakaraan at hinanap ang mga taong nasa antas na nais kong marating.
I very practical what I did because I always figured if this worked for me, it would work
At kahit hindi ako makapiling sila ng pisikal, kumokonekta ako sa pamamagitan ng mga libro, video, at iba pang nilalaman. Kailangan kong sanayin ang aking subconscious na ituring iyon bilang normal. Sa ikaapat na araw, nagpasya akong mag-ayuno sa mga negatibong pag-isip. Sa bawat pagdududa na sumulpot, hinarang ko ito at pinalitan ng positibong pahayag. Hindi mahalaga kung naniniwala ako ng lubusan sa pahayag.
I mean, I was going nowhere, and I was 26 when I read the book.
Ang mahalaga ay hindi bigyan ng puwang ang lumang pattern.
But prior to that,
Isang matindi ang araw iyon. Dahil ang isip, na sanay sa kaguluhan, ay pilit bumabalik sa pamilyar. Ngunit habang mas tumatagal akong lumalaban, lalo akong tumitibay. Parang bawat pinalitang pag-iisip ay isang bloke na natatanggal sa di nakikitang pader na naghihiwalay sa akin sa buhay na nais ko. Sa ikalimang araw, nangako akong gagamitin ang imahinasyon ko ng 5 minuto, tahimik, upang makita ang sarili kong namumuhay ng eksakto kung ano ang aking ninanais.
I said personal I working in bars.
At hindi lang basta panaginip ito.
Pakiramdam ang ibig kong sabihin. Pakiramdam ang bigat ng panulat sa pag-sign ng mga kontrata, ang tunog ng pinto ng pangarap kong sasakyan na nagsasara, ang haplos ng bagong damit, ang ngiti ng mga tao sa paligid ko. Kapag mas malinaw ang larawan, mas tumutugon ang katawan ko. At ito ay lumilikha ng magnetic field. Dahil hindi pinagkakaiba ng katawan ang imahinasyon sa realidad.
The word goal, I was hockey game, soccer game, never
Tumutugon lamang ito sa pakiramdam. At ang pakiramdam ay panginginig. Sa ika-6 na araw, nagsimula akong kumilos na parang totoo na lahat ng iyon. Hindi ibig sabihin nito na gagastos ako ng pera na wala ako o magpapanggap ng buhay na hindi totoo. Ibig sabihin nito ay postura, desisyon, at mga pagpili. Nagsimula akong gumising ng mas maaga, magsalita ng mas matatag, maglakad ng may kumpiyansa. Nagsimulang gumawa ng mga desisyon batay sa aking hinaharap na sarili, hindi sa aking dating sarili.
television, and I'm not television. So they had me in there for a couple of hours.
At nagdulot ito ng pagbabago na hindi ko inaasahan. Dahil tumutugon ang mundo sa paraan ng iyong pagpapakita. Kapag ipinapakita mong ikaw ay nanalo na, nagbubukas ang mga pintuan. Sa ikapitong araw, gumawa ako ng kasunduan sa sarili ko. Isang kasunduan na 30 araw. Isang pangako na hindi ko sisirain ang sarili ko, hindi magdududa, at hindi umatras. Dahil alam kong ang pinakamalaking kaaway ay nasa loob ko, at tanging ang pagtitiyaga ang magdadala sa akin sa kabilang panig.
I never heard anything, and that was in the summer
At dito nagsimula ang pagbabago na maging malinaw. Hindi ito nangyari sa labas. Sa loob ito nangyari. Nagsimula ang bagong programa na palitan ang luma. At kasama nito, dumating ang mga bagong ideya, bagong asal, bagong resulta. Ang prosesong ito ng 7 araw ay maaaring mukhang masyadong simple para magtagumpay. Pero dito nakasalalay ang lihim.
until the next spring or something.
Hindi nagbabago ang isip dahil sa komplikasyon.
But I got a CD by FedEx, 91
Nagbabago ito dahil sa pag-uulit. At kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na seryosohin ang siklong ito, mararanasan mo ang isang bagay na kakaunti lang ang nakakamit, ang simula ng tunay na pagbabago. At hindi ito dumarating ng may paputok o palakpakan. Dumarating ito sa katahimikan ng iyong maliliit na pang-araw-araw na desisyon. Pero kung magpapatuloy ka, makikita mo balang araw ang iyong sarili sa likod at mauunawaan na hindi ka na muling magiging pareho.
back then.
Dahil naging isang tao ka na hindi lang nangangarap kundi nagtatayo.
And
Isang taong hindi lang naghahangad kundi nagpapakita. Isang taong nakaintindi na ang buhay ay hindi nagbabago sa isang talon, nagbabago ito ng sunod-sunod. At nagsisimula na ang pagkakasunod-sunod na yon ngayon.